DXDR. Tatak RMN. Radyo mo nationwide.
Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Batay sa sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia, Kapitulo 1, versikulo 8 hanggang 9, na huwag daw papaniwalaan ang mga turo o mga aral na hindi nila ipinangaral. Uulitin ko ang sinabi ni Apostol Pablo sa sulat niya sa mga taga-Galacia, Kapitulo 1, versikulo 8 hangtod sa 9 o hanggang 9, Kapitulo 1, versikulo 8 hanggang versikulo 9. Okay. Galacia 1. Ito ang talata na ating sinabi last program. At hindi pa natin natalakay kung ano ba ang tamang unawa nito. Dahil ginamit ang talatang ito sa mga kapatid na hindi na mga Katoliko ngayon, ginamit nila ang talatang ito sa pagtuturo na kailangang mabasa sa Biblia ang lahat ng mga salita na ipinangaral natin, na kung wala o hindi mahanap sa Biblia, ito daw ang tinukoy ni Apostol Pablo na huwag papaniwalaan. Halimbawa, hindi mahanap sa Biblia ang salitang rosaryo o purgatory o yung mga pista nating ang dami, pista ni San Vicente o sa lahat ng mga santo, hindi ito mahanap sa Biblia. Ang pagrorosaryo, mga debosyon natin na hindi na mahanap o mababasa sa Biblia, katulad sa Sinulog. Yung sumayaw tayo sa harap ng rebulto ni Santo Niño. Ang daming mga ginagawa natin sa pananampalataya ang hindi na mahanap sa Biblia. Kaya base sa komento o pangaral ng ibang relihiyon, eh ang Iglesia Katolika hindi ang tunay na iglesia o simbahan. Dahil ang daming mga tinuro nito at ang mga practices katulad sa mga debosyon ang hindi na mahanap sa Biblia o mababasa sa Biblia. So, Batay sa kanila, talagang ang Iglesia Katolika natamaan sa sinabi ni Apostol Pablo na huwag maniwala sa mga turo o mga aral na hindi nila ipinangaral. So, ang ibig sabihin na lahat na mga practices natin dapat mahanap sa Biblia dahil nasa Biblia kasi ang mga tinuro ng mga apostol o ni Apostol Pablo. Meron pang isang talata, isama na natin ito, no, sa pagsagot, no, o pagbigay paliwanag. Ang talatang unang Korento Kapitulo 4 versikulo 6. Talatang 1 Korento Kapitulo 4 versikulo 6. Sabi ni Apostol Pablo sa talatang ito, huwag daw mag-isip sa higit sa nakasulat. So, ito, ang talatang ito, sabi nila, nagpapatunay na mali ang paniwalang Katoliko dahil may mga paniwala o mga debosyon o mga practices ang hindi na nasulat sa Biblia, at ito ang tinukoy daw ni Apostol Pablo na higit sa nakasulat na huwag papaniwalaan. Tama ba ang pangunawang ito? Now, ito ang paliwanag sagot Katoliko. Kung tama ang unawa nila na kapag hindi na mababasa sa Biblia, ito ang tinukoy ni Apostol Pablo na higit sa nakasulat, o mga aral na hindi na nila tinuro kaya huwag papaniwalaan, kung tama sila, eh sa palagay ko, walang samahan ngayon sa mundo ang nakatama. Lahat puro mali. Dahil kung ating isa-isahin ang mga relihiyon ngayon na ginamit ang Biblia, eh hindi naman lahat sa mga ginagawa nila o mga practices nila ang mababasa sa Biblia. Di ba halimbawa, ang mga born again o mga Protestante na naniniwala din sa paniwala nating Katoliko na ang Trinity, doktrina ng Trinity o the Holy Trinity, may mga hindi Katolikong pangkat o samahan ang hindi tutol sa aral Katoliko tungkol sa Trinity. Pero hindi mahanap ang salitang ito sa Biblia, di ba, mga kapatid at mga magulang? Ito ang halimbawa na aral Katoliko na letra por letra hindi mahanap sa Biblia, At ganon din ang paniwala ng mga Protestanteng sumang-ayon sa aral na ito na ang salitang Trinity hindi mahanap sa Biblia. Di ba? Ano pa? Halimbawa, ang mga Iglesia ni Cristo, mga kapatid nating Iglesia ni Cristo, paniwala nilang si Felix Manalo ay sugo at anghel. Hindi naman mahanap sa Biblia ito, mga kapatid at mga magulang, di ba? Oh. So, masabi natin kung tama ang interpretation nila na kapag hindi mahanap sa Biblia ang isang aral, letra por letra, ibig sabihin, wag na itong papaniwalaan. Hindi naman mahanap sa Biblia eh, na si Felix Manalo isang sugo ng Diyos at anghel. So, masabi natin, nangangaral din sila na hindi ipinangaral ng Biblia o mga apostol, so tamaan din sila kung tama ang unawa nila na kapag hindi mabasa sa Biblia, eh huwag papaniwalaan dahil mali, mga kapatid at mga magulang. Puntahan natin ang mga Sabadista nating mga kapatid. Paniwala nila na si Ellen White ay isang propeta. Hindi ito mahanap sa Biblia. So, masabi ba natin ito ang tinukoy din ni Apostol Pablo sa unang Korinto 4:6, pag-isip ng higit sa nakasulat? Dahil higit sa nakasulat na ang paniwalang si Ellen White ay isang propeta, di ba? Dahil wala namang mababasa sa Biblia na si Ellen White ay isang propeta. Di ba, mga kapatid at mga magulang? At saka, kung ating alamin, ang sa panahon ng mga apostol, ang kanilang scripture ay hindi pa katulad sa scripture o Biblia natin ngayon. Dahil sa panahon ng mga apostol, ang kanilang scripture ay Old Testament pa lang. Dahil sa kanilang panahon, hindi pa na-compile at na-deklara kung ilan ang opisyal na bilang sa New Testament books, mga kapatid at mga magulang. So, sa panahon ng mga apostol, wala pang New Testament compilation dahil ang ginagamit nilang scripture ay yung Old Testament pa lang, mga kapatid at mga magulang. So, masabi ba nating tama ang unawa ng mga kapatid nating hindi Katoliko na higit din sa nakasulat ang New Testament?
Dahil lang nasabi ni Pablo ang mga salitang ito, eh hindi pa nasulat ang Book of Revelation. Di ba? Yung unang Korinto 4:6 nang sinabi ni Apostol Pablo na huwag mag-isip ng higit sa nakasulat. Ano ba ang nakasulat na sa panahong iyon nang sinabi niya ito? Eh, ang nasulat na sa pagsabi niya nito ay yung Old Testament pa lang at yung unang Korinto, at hindi pa nasulat yung Book of Revelation. At saka yung mga sulat na huli nang nasulat sa unang Korinto. Di ba? Masabi ba natin ito ang tinukoy ni Apostol Pablo na higit sa nakasulat na huwag nang paniwalaan? So kung tama ang interpretation nila sa unang Korinto 4:6 na kapag ang isang aral o turo hindi na nasulat sa Biblia dahil unawain na ito ang tinukoy ni Pablo na higit sa nakasulat na huwag na paniwalaan. Masabi ba nating hindi natin paniwalaan ang Book of Revelation? Mga kapatid at mga magulang, bakit? Dahil ang Book of Revelation, hindi pa ito nasulat nang sinabi ni Apostol Pablo ang unang Korinto 4:6 na huwag paniwalaan ang higit sa nakasulat na. Di ba mga kapatid at mga magulang? At masabi din nating huwag paniwalaan na ang Biblia Word of God, dahil ang Biblia may Old at New Testament na kasi. Na sa panahon ng mga apostol, ang kanilang scripture Old Testament pa lang, mga kapatid at mga magulang. At huwag din paniwalaan na ang New Testament, 27 na libro lang ang opisyal na bilang. Dahil sa panahon ng mga apostol, hindi pa nila pinasyahan, hindi pa nila nadeklara na ang New Testament may 27 books lang. O ito lang 27 books ang opisyal at dapat paniwalaan. Hindi pa nagsabi, hindi pa nagturo ang mga apostol na ang opisyal na bilang sa mga aklat ng Bagong Tipan, eh ito lang New 27 books. Dahil sa napag-alaman natin sa church history, huli nang diniklara ng simbahan, walang ibang simbahan ang nagsabi nito o nagdeklara.
Liban sa Roman Catholic Church, di ba? Noong Council of Rome 381 AD, nang diniklara na ang mga bilang sa Aklat ng Bagong Tipan, 27 books lang. Mga obispong Katoliko ang nagpasya kung alin ang isama sa New Testament, mga kapatid at mga magulang. So kung tama ang unawa nila na kapag hindi mahanap sa Biblia ang aral o turo, e unawain ng ito ang tinukoy ni Apostol Pablo na higit sa nakasulat na huwag paniwalaan, eh sila din hindi nakatama. Mali din sila dahil mga pinaniniwalaan silang wala sa Biblia, mga kapatid at mga magulang. So yan ang ating paunang eksplanasyon o sagot na may mali sa kanilang interpretasyon. Na ngayon, ano ba ang tamang interpretasyon sa sinabi ni Apostol Pablo na huwag paniwalaan yung mga aral na hindi nila pinangaral? At saka, ano ba ang tinukoy ni Apostol Pablo sa mga aral na huwag nating papaniwalaan dahil ito ay higit na sa nakasulat? Dahil sa atin kasing interpretasyon, kung tama ang interpretation ng mga hindi Katoliko sa mga talatang ito, lilitaw kasi na ang lahat ng katotohanan nasulat sa Biblia. Di ba? Parang ganon ang pinalitaw nila. Kung sasabihin nilang, dahil sinabi ni Pablo na huwag mangaral o huwag maniwala sa mga aral na hindi na nila pinangaral, inunawa na nila itong, lahat palang katotohanan nasabi na nila ni Apostol Pablo. Nabigkas nila. Eh hindi ganon, mga kapatid at mga magulang. Dahil ang daming mga katotohanan ang hindi na nasulat ng mga apostol sa Biblia. Sa mga katotohanang ginawa ng ating Panginoong Kristo, sabi ng Apostol Juan, na hindi ang lahat ito nasulat. At sabi pa ni Apostol Pablo sa Ikaduhang Tesalonika 2:15 na ang papaniwalaan daw ay yung sulat at yung sinalita na lang ng bibig. Ibig sabihin, hindi na nasulat. At sa King James Version, tinawag pa itong mga tradisyon.
Di ba, mga kapatid at mga magulang? Now, kung ating alamin kung ano ang Catholic exegesis o Catholic interpretation nito, ang ibig ni Apostol Pablo sabihin sa mga talatang ito, eh ito lang. Yung sinabi niyang huwag maniwala sa higit sa nakasulat, hindi ito unawaing lahat ng katotohanan na sabi nila o nasulat nila. Hindi ito unawaing ganon, mga kapatid at mga magulang. Dahil kung basahin natin ang Daniel 12:4, ang kaalaman kasi maglago, lalago ito. Ibig sabihin, sa panahon ng mga apostol, yung mga sinasalita nila, bahagi lang ito. Dahil kung unawain natin lahat na nasulat na, so paano maisakatuparan ang sinabi ni Daniel sa hula na ang kaalaman lalago? So ibig sabihin, hindi masabi natin sa panahon ng Old Testament at New Testament, eh lahat-lahat nasulat na sa Biblia ang dapat nating malaman. Dahil ang kaalaman kasi ay lalago. Lalago. Di ba? Ano ba yung kaalaman na tinukoy? Eh kapag kaalaman ng ating pag-usapan, dalawa lang ito. Either yung tinawag nating kaalaman tungkol sa mundo at kaalaman tungkol sa paniniwala. Spiritual at material. Di ba, mga kapatid at mga magulang? So ibig sabihin, hindi naman sinabi na ang kaalaman tungkol sa mundo lang ang maglago. Sinabi kasi ang kaalaman, so ibig sabihin ang tinukoy ang dalawa, kaalaman tungkol sa espiritual o relihiyon at kaalaman tungkol sa mundo. Yung tinawag nating makamundo na kaalaman. So mga kapatid at mga magulang, halimbawa, ang tungkol sa buong pagkatao ni Mama Mary, eh hindi naman pinag-aralan ng buo ito. Hindi naman, kung basahin natin ng Biblia, walang detalyeng pag-alam kung ano ang buong pagkatao ni Mama Mary. Yung nasulat sa Biblia, parte lang ito sa history noon, panahon ng mga apostol nang buhay pa si Mary. Pero hindi nila tinalakay ang buong pagkatao ni Mary. Dahil sa kanilang panahon, bago pa ang simbahan, hindi nila pinag-aralan o ano ba, Hindi nila pinag-aralan ang buong pagkatao ni Mary. Now, pagdating ng panahon, especially na widespread na ang pagbasa natin sa Biblia, marami nang nakabasa sa Biblia, ang tagal ng pinag-aralan ng Biblia, so, siyempre, scientifically, lalago ang ating kaalaman tungkol kay Mary. Kaya nga, ang simbahan ngayon, nagdeklara na ng mga dogmas nito na si Mary ay talagang ina-assume sa langit, si Mary ay isang reyna ng langit, at iba pa, Immaculate Conception. So, ito na dahil naglago na ang kaalaman ng simbahan, kaya nadeklara ang mga dogma na ito. Pero hindi ito ibig sabihin na hindi ito tama, hindi ito totoo, huwag itong paniwalaan dahil hindi na nasulat sa Biblia. Mga kapatid at mga magulang, ang daming mga katotohanan na hindi na nasulat sa Biblia, hindi pa nasabi ng mga apostol sa kanilang panahon, halimbawa, ang paggamit sa salitang Trinity. Di ba? Ito ay isang patunay na lumago talaga ang simbahan. Masabi ba nating hindi tayo dapat maniwala sa Trinity dahil hindi nasulat ang salitang ito sa panahon ng mga apostol? At ano pa? Masabi ba nating huwag nating paniwalaan ang paniwalang monotheism dahil ang salitang ito hindi pa ginamit ng mga apostol sa kanilang panahon? Hindi. Dahil ang mga terminologies kasi naglago, nagdevelop, at hindi naman bawal sa Biblia ang paglago ng mga terminologies, di ba mga kapatid at mga magulang? Halimbawa, ang pagtawag natin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Kung puntahan natin sa Hebrew, Yeshua. Yeshua. Di ba mga kapatid at mga magulang? Pero ngayon, tinatranslate natin ito na ang pinagbasihan Grego. Yung Jesus, di ba mga kapatid at mga magulang? Galing sa salitang Grego ito na Jesus. O, ano ba yun? Baka nakalimutan ko. So, yun. So, ang mga terminologies lalago. At ang ating pag-aaral sa Biblia, maglago kasi, mag-develop, hindi ito masabi nating unang pagbasa pa lang natin, alam na natin na <laughs> diretso ang lahat. <laughs> Hindi ganon mga kapatid at mga magulang. Pagbasa natin mula simula hanggang matapos, eh masabi natin Lumago ang ating kaalaman. So yun ang scientific presentation natin sa paniwala. Hindi ito biglaang alam na natin <laughs> diretso agad sa simula. Hindi ganon, mga kapatid at mga magulang. So yun, ang ibig sabihin ni Apostol Pablo sa sinabi niyang huwag maniwala sa higit sa nakasulat sa unang Korinto 4:6 at Galacia 1, 8 hanggang 9 na huwag maniwala sa mga paniwalang hindi nila tinuro. Ang ibig sabihin ni Apostol Pablo nito, mga kapatid at mga magulang, iyong nakabase ito sa teaching authority ng tunay na iglesia. Ibig sabihin, dapat ang paniwala na ating tatanggapin, nakabase ito sa official teaching ng simbahan. Dahil kung sino ang nasa authority, kung mangangaral sila, ito ang dapat paniwalaan. Iyong mga mangangaral na ang kanilang ipinangaral salungat o against sa tinuro ng mga official teachers ng iglesia o ng simbahan, ay dagdag na ito na dapat nating huwag paniwalaan. Ito ang tinukoy ni Apostol Pablo sa sinabi niya sa unang Korinto 4:6 na huwag maniwala sa higit sa nakasulat. Kasi ang background kasi nito sa Korinto, may mga tao kasi sa panahon ni Apostol Pablo ang nag-isip ng kung ano-ano dahil gusto nilang salungatin ang tinuro ng mga apostol, katulad ni Apostol Pablo. May nag-isip ng higit. May nagsabi bakit maniwala kayo ni Apostol Pablo? O para bang sasalungatin nila ang mga apostol. Dahil ang mga apostol daw ay hindi nangangaral ng tama. So sasalungatin nila. Ito ang mga taong tinukoy ni Apostol Pablo nang nag-isip ng higit sa nakasulat. Dahil ayaw nilang paniwalaan ang teaching authority ng mga apostol na kapag sila ang magtuturo, ay dapat tanggapin. So hindi nila tinanggap ang tinuro ng mga apostol, kaya nakasabi si Apostol Pablo na nag-isip sila ng higit sa nakasulat. Hindi ito ibig sabihin ni Pablo na lahat ng katotohanan nasulat at nabigkas nila ng letra por letra. Hindi ganon, mga kapatid at mga magulang. Sa totoo lang, ang daming katotohanan ang hindi naisulat ng mga apostol sa Biblia. Ang pagkatatag lang sa simbahan, hindi nasulat ng mga apostol ang petsa nito. Di ba? At saka, ang pagdeklara Sa ilan lang ang opisyal na bilang sa mga aklat ng Biblia. Hindi ito nasabi o nadeklara ng mga apostol sa kanilang panahon. Dahil sa napag-alaman natin, ang mga Hudyo noon, hindi close ang kanilang canon. Hindi ito na close sa kanilang canon dahil dalawang canon ang bilang sa mga Hudyo, yung Palestinian at yung Alexandrian canon na magkaiba ang bilang. Yung Alexandrian lamang ng 7 libro, yung Palestinian kulang ng 7 libro. Kaya nga, ang Old Testament natin may dalawang canon bilang. May 46 at yung sa mga Protestante 39, kulang ng 7 libro. At tayo mga Katoliko, ang sinunod natin yung Alexandrian canon. At ang mga Hudyo, hindi pa sila nakadeklara sa kanilang panahon kung alin ang mga libro na isama sa New Testament. Diba? Dahil sa kanilang panahon, hindi pa sila nakakumpile sa kung alin ang isama sa New Testament. Ang gumawa nito ay yung mga successor na lang nila, yung mga obispo. Sa Council of Rome, 381. At niratify ito sa Council of Hippo, 393. At Council of Carthage, 397. Mga kapatid at mga magulang, ang mga katotohanan ito ay hindi na nasulat sa Biblia. Sasabihin ba natin hindi ito totoo dahil hindi na nasulat ng mga apostol? Hindi na nila naturo ito, ang mga katotohanan ito? Hindi. Dahil hindi ito ang tinukoy ni Pablo na huwag paniwalaan dahil hindi na nasulat. So mga kapatid at mga magulang, nasa pag-unawa o pag-interpret lang ito. So uulitin ko, ang tinukoy o ang ibig sabihin ni Apostol Pablo sa sinabi niyang huwag mag-isip ng higit sa nakasulat at yung sinabi niyang huwag kayong maniwala sa mga aral na hindi na nasulat, hindi niya ibig sabihin na ang lahat ng katotohanan na nasalita nila o nasulat nila. Hindi po ganun, mga kapatid at mga magulang. Dahil sa totoo lang, ang daming katotohanan ang hindi na nasulat sa Biblia. Ito lang pag bookbind, wala namang sugo sa Biblia, wala namang sinabi ang Diyos sa Biblia na i-combine ang dalawang testamento, ang Old at New. Walang ganon. Ang nag-isip nito ay mga successor na, ang mga obispo na, na kailangan idagdag natin ang New Testament sa Old Testament at pangalanan natin ng Biblia. Sa panahon ng mga apostol, hindi pa ganito, mga kapatid at mga magulang. Now, wala na tayong oras.
Ating itutuloy ito sa susunod na linggo. Okay? Ang dami pang dapat ating pag-usapan sa paksang ito. Okay, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Tatak RMN.
Hi.